Yan, isa po ito sa nagiging uh, trapper at problema pa. Ito yung mga karagdagang uh, sandbag. Yan, doon po kumukuha itong lote na to. Yan, na dapat sana ay hindi nila binubutasan yung paligid. Dahil ito merong mga may mga gate sila na dapat eh uh, pagdaanan.
Ako, nakalagay sa
Kita kita eh kapit pala kita na sa
Yan. Ano yung mga yan? Lupa. Pare, ano?
Pare, saka may pagamas.
talagang kuha din, palok na.
Sadya yan. Yan, naka-hinarangan talaga. Na dapat sana hindi ginagawa dahil napipigil yung tubig sa diretsong pagbaba. So, isa pa po ito sa sinandbag, sinasandbag. Yan. Kasama po ito doon sa uh, nakakahadlang sa daloy ng tubig. Dahil siyempre kaya nila sinasandbag para sila ay uh, magkaroon ng uh, tubig para mapaahon nila. So ang lote pong ito, yung portion na to, ay uh, hindi dapat na binubutas yung yung paligid tulad nito. Nagkakaroon sila ng supply papunta ron. Yan, may mga area talagang pinatutubigan nito. Pero ito po ay uh, dapat sana ang uh, ang bahaging ito ng uh, lupain ay uh, dapat kumuha doon sa kanal, doon sa gawing dulo. Mayroon pong kanal doon sa gawing dulo na sana siya yung magsusupply dito. Bagamat siya ay malapit dito, ginagawa nila, ito po yung ginagawa nila paraan, kaya nasisira yung mga kanal. At uh, yung supply ng tubig dito na bahagi dapat nung lugar na ito ay uh, humihina at uh, yun, nakakaapekto kaya hindi napapatubigan yung iba. Yan, makikita po nyo sa gawing dulo na yon ay halos hindi pa narating ng uh, tubig. Mamaya